Hindi ko naman akalain na hindi ko rin ina
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakagandang gown na pipiliin ni Miss Reychelle para sa kanyang J S Prom.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinamahan ni Kalingap Rab si Miss Reychelle pati ang kanyang pinsan na si Trixie upang makapamili na ng gown na gagamitin nila para sa J S Prom nila. Ang unang sumukat ng gown ay si Trixie at ang napili niya naman ay color red na gown. Bagay na bagay daw ito kay Trixie kaya napa-approve kaagad ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang next naman na nagtry ay si Miss Reychelle. At ito naman ang kanyang tinry. Ito ay gown na color gray. Sabi naman ng Kalingap team ay bagay na bagay daw ito kay Miss Reychelle. Bagay daw sa kanya ang color gray. At nang sinuot na ito ni Miss Reychelle ay tila gandang-ganda sa kanya ang mga tao doon. At sinabi din sa kanya ng Kalingap Boys na napakaganda sa kanya ng gown na ito. Kaya naman nagustuhan kaagad ito ni Miss Reychelle at ito na ang kanyang susuotin para sa J S Prom nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin
Grabe ang napili na gown ni Miss Reychelle sapagkat para daw talaga itong pangprinsesa, sabi sa kanya ng Kalingap Boys. Kitang-kita naman na tuwang-tuwa ang dalaga na si Miss Reychelle. Grabe kasi at napakabait ni Kalingap Rab at ng mga nagsisponsor sa kanila. Isusponsor nila si Trixie at si Miss Reychelle ng gown. Pati na rin ang shoes ay sagot nila. Kaya naman sobrang lalong na-excite si Miss Reychelle pati ang pinsan niya na si Trixie sa gaganapin na J S Prom nila sa May nineteen.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kalingap Rab na kung pwede sana ay si Kuya Roel na lang ang partner ni Miss Reychelle para sa kanilang J S Prom. Sabi naman ng dalaga ay itatanong pa nila sa kanilang school kung pwede ang outsider maging partner sa J S Prom. Sabi naman ni Kalingap Rab, ah, Reychelle, eh yung nangungulit sa'yo na gusto ka daw makapartner sa J S Prom, nangungulit pa ba? Sabi naman ni Miss Reychelle, opo, nangungulit pa rin po eh. Nag-reply naman si Kalingap Rab at sinabing, eh sino ba yon? Si Ryan ba? Grabe naman at talagang napao kaagad si Miss Reychelle sapagkat si Ryan pala talaga ang nangungulit sa dalaga na gusto niyang makapartner daw si Miss Reychelle sa gaganapin na J S Prom.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay kinonfirm na ni Kalingap Rab ang presyo ng mga gown na ito sa may-ari at may discount pa nga ito sa halip na seven five ang presyo nito per head ay ginawa na lang na five K. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa din si Kalingap Rab pati sila Miss Reychelle sapagkat nagkaroon ito ng discount.
At full settled na nga ang mga nangyayari at mga gown gagamitin pati na rin ang pagmi-make up sa dalawa sapagkat doon na rin sila may make-upan. Sila na daw ang bahala kay Miss Reychelle and kay Trixie sa araw ng kanilang J S Prom. Pagtapos naman nito ay nag-decide na si Kalingap Rab kasama si Miss Reychelle and Trixie na umuwi na.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagpasalamat naman si Miss Reychelle and si Miss Trixie sa kanilang fan na nag-sponsor para sa gown at allowance nila para sa kanilang J S Prom. Grabe ang pasasalamat ni Miss Reychelle sapagkat grabe din ang suporta sa kanya ng kanyang mga fans. Lagi nilang sinusuportahan si Miss Reychelle sa kanyang mga gagawin o mga plano sa buhay. Kaya sabi din ni Miss Trixie ay nagpasalamat din ito sa mga tumulong sa kanila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Trixie din to.
Ganda.
Kasi ang liit ng upper body ni Trixie, kaya mas malaki yung ganun ganda.
Yan daw, nanalo sa Pinyasan Festival.
Sino ma-makeup sa inyo? Dapat may maghatid sa kanila, bro, no? Kasi ganito yung suot.
Oo. Mahirap naman yung motor yan.
Mahirap tong yan, ano. Sige, ah, kami nang mahatid sa inyo para ano.
Mahirap yan i-Honda Click. Oy, tagapayong ako.
Oo.
Pwede ka naman partner eh.
Pwede kang partner, pwede daw outsider.
Ah, pwede. Baka na
As,
Ay, si ano, ito ang makeup ko.
estudyante.
Si Sir Aaron, yung may-ari nito.
ano po, kayo na po ma-makeup? Okay lang naman kahit hindi.
Dito ka na lahat.
Ah, dito na lahat.
May make-up na yun, accessories na. five thousand per head.
five thousand per head. Kasama na ito.
Kasama na to.
Ano pa?
Accessories. May bracelet na din yun.
Okay na ba yun?
May bag pa yun.
Hmm?
May pouch bag pa. Ah, ah.
Kompleto na.
Kompleto na.
Well,
Kanila lang panty.
Kanila ng panty.
Discounted na po yun? Discounted na?
Discounted na yun, sir.
Discounted na po yun. Ah.
At alam ko nagkakawang-gawa ka din naman sa tao.
Opo, yun. Charity po ito, charity.
Nag-share din ako ng blessing sa'yo. ninety-seven thousand five hundred actually.
Ay, wow. Salamat po, sir.
Sige po, sir. Thank you.
Ayan, Master H. Tapos dito na rin kayo, dito na rin sila may make-upan.
Doon sa office ko sa kabila.
O, sige na po. Diniscountan po tayo.
Bill na yan.
seven five daw siya each, pero five thousand each na lang.
Grabe.
Grabe, ang laki.
So, ayun. Uh, okay na po. Magandang susuotin ni Reychelle. Abangan po natin yan. Sana, um, sana si Roel yung maging partner ni Reychelle. Kasi may po nga daw yung dati pang nangungulit. Gusto siyang makapartner. Ang problema, baka sumama si Roel sa... Saan yun? Gumaka ba?
Ayun, no?
Hmm. Tanungin natin.
Um, Kuya Rab, maraming maraming salamat po pala dun sa gagamitin namin gown dun sa para sa seniors night po. First time po namin magkasuot ng ganun sa senior night at saka first time din po namin maranasan yun.
Oh, excited na rin kami na makita kayong suot yun. Grabe, sigurado.
Salamat po.
Magaganda to si Reychelle saka si Trixie. Ayan.
Thank you, Kuya Rab.
Ayan. Sige, sige. Uh,
Hi, Tita Susana Solomon. Thank you po sa
Sinungaling, sabi niyo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa paghahanap ni Miss Reychelle ng kanyang napakagandang gown para sa J S Prom nila. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!